Oo. Sa baba. Madami ng mga OFW na nahulog sa bintana dahil sa paglilinis. Good morning, guys! Maglilinis tayo ng bintana. Guys, para safe yung paglilinis natin sa bintana, kailangan gumamit tayo ng magnet. Okay? Tapos, itali natin tong dulo ng magnet para hindi siya mahulog. <clears throat> Kailangan nakatali to guys ha, sa kamay natin. Itong bintana kasi, ito yung ano, harapan dito ay lutuan ko. So, kahit laging umuulan, kailangan kong linisan. Kasi, harap ito ng ano ko eh, ng nilulutuan ko. Finish. Okay, sa kabila naman tayo. Safe siya kasi kahit siya mahulog doon sa labas, mahahawakan pa rin natin. Dahil madami ng mga OFW na nahulog sa bintana dahil sa paglilinis. Oo. Kita niyo? Ay, kung hindi siya nakatali dito sa kamay ko, hulog siya. Sa baba. Kaya kayong mga kapwa OFW ko, kung naglilinis kayo sa bintana, magpabili kayo sa amo nyo ng ganito. Mabibili to sa ano, sa online.
Sa mga online shop. Tayo na lang yung gumawa ng paraan para maging safe tayo sa paglilinis ng bintana. Ayan o. Oh, malinis. Ayan. Yeah. Okay. Yan lang po. Sana may natutunan kayo sa aking video, lalo na sa mga kapwa OFW ko, na dapat ingatan natin yung ating sarili, lalo na sa paglilinis ng bintana. Sa lahat ng supporters ko, thank you so much. Bye-bye. Ingat po tayong lahat.